Ito namang Murang Pagkain Supercommittee umaarangkada na sa Kamara. Rice inflation kinuwestiyon sa kabila ng umiiral na tariff reduction. Brigada Hajji KAAMMIÑO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinwestiyon nga ni Albay Second District Representative Joey Salceda ang pagsipa ng rice inflation sa kabila ng umiiral na tariff reduction sa inaangkat ng bansa. Sa pagsisimula ng Murang Pagkain Supercommittee o Quinta Committee ngayong araw, ikinagulat ni Salceda ang ulat ng Philippine Statistics Authority na sumipa sa nine point six percent ang rice inflation noong Oktubre. Ayon kay Rachel Laksa ng P S A, bahagya pa lang na nararamdaman ang tariff reduction kung saan fifty pesos and twenty-two centavos ang presyo ng regular milled rice kada kilo sa kasalukuyan mula sa fifty point nine zero pesos noong Hulyo. Punto ni Salceda, napaka-imposible ng numero lalo't mula thirty-five percent ay ibinaba sa fifteen percent ang taripa sa rice imports at harvest season pa. Masyado anyang malayo kung forty-five pesos ang ipinataw na price cap ni Pangulong Bongbong Marcos noong Setyembre ng nakaraang taon, samantalang nasa forty-four hanggang forty-five pesos ang average na presyo ng bigas ngayon. Suspecha tuloy ni Salceda, tila mga rice cartel lang ang nakinabang sa reduced tariffs pati na mga importer. Pinatotohanan nito ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at kinumpirma na base sa kanilang investigasyon, nasa fifty hanggang sixty pesos pa rin ang presyo ng imported na bigas at hindi man lang gumalaw kahit na may ipinatutupad na bawas sa taripa. Mahalaga umanong imbestigahan na sa halip na mapunta sa savings ng gobyerno ang bunga ng tariff reduction, maaaring pinakikinabangan ito ng importers at namamanipula ang presyuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMMIÑO ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.